Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon.
Good morning, Mister President.
Bawat init, bawat kamay.
Good morning, good morning.
Good morning, sir.
Magandang umaga. Good morning.
Yes po, uh, in behalf of uh, Mayor Joseph Cultura, I am here to represent him, sir. So, itong project po ng D I C T sa Itbayat Batanes is very helpful po, lalo na po pagka times ng uh, typhoon right now. Uh, we're currently signal number one, pero we, we are having, gaya nung kanina, two hundred Mbps pa rin as of the moment. So, thank you, sir, for providing us uh, internet connectivity
Ah,
Okay.
with such place like like us sa island po ng Batanes.
thank you. All right.
Thank you. Thank you po.
Congratulations, D I C T. Well done.
Thank you. Doon sa S B M A naman, yung Special Education for the Gifted. Ito.
Ah, ah, I see.
Oh, where's the S B M A?
So it's a special school.
Special School.
Subic. Good morning.
Morning po, sir.
Yan.
Good morning. Good morning.
Good morning po. I'm here
Yan.
Good
Gifted
with the grade three.
morning.
kids natin.
Say hello to the President.
Aba, nakakurbata pa itong mga bata.
Ay.
At ginagamit po namin kasalukuyan, sir, yung internet.
Good morning, boys and girls. Ayan, may internet na kayo.
Ayun, ginagamit po kasalukuyan sa mga klase. Yan po.
Very good.
At
Ma'am.
Nakakatuwa naman.
malaki po ang naitutulong nito sa pagtuturo at pagkatuto ng mga bata. Lalo, lalo po nitong pinapatibay yung aming layunin na maisulong ang makabago at dekalidad na edukasyon para sa bawat mag-aaral ng SPEDCHIC po. Salamat po ng
Ay.
Nako, very good.
marami, D I C T.
I'm, uh, I'm glad. Very happy kami na meron na kayo na natapos na yan.
Maraming salamat po. Maraming salamat. Gifted po yan mga yan, Mister
Say hello.
Oo.
President.
Special ano.
Oo. Ay.
Special.
Tapos doon naman tayo sa South. Sa Cotabato po. Cotabato City Hall High School. Ma'am.
Good morning.
Ayan. Good morning po, ma'am.
Cotabato City High School.
Nakamute pa po, ma'am.
Nakamute yata po kayo.
Ayan.
Ayan. Eto na.
<laughs> Hi.
Good morning. Good morning.
President, good morning po.
Magandang umaga sa inyo. Good morning.
Opo, we are from Cotabato City National High School main campus and currently we are now in our I C T room.
Ayan. Ayan.
So meron po kaming klase ngayon sa I C T
But they have an I C T room.
Yeah.
po and we are very thankful, President, for the free Wi-Fi na gagamit po ng aming paaralan.
Faster internet na.
So we are composed of six thousand plus students na gumagamit po ng free Wi-Fi access.
Yes!
Very good.
Woohoo!
Very good. Napakagandang balita.
Yes.
Opo. So, uh, meron po kaming tatlong I C T laboratory and then currently may mga connection po ng, ng D I C T free Wi-Fi po and then nagagamit po ng aming mga estudyante. Maraming salamat po, President.
Very good.
Maraming salamat.
Oh, sige. Maraming salamat. Good luck sa inyo. Good luck sa mga bata.
Siyempre, hindi po natin makakalimutan sa Mindanao State University Integrated Laboratory School sa may Marawi po.
O M S C.
Ma'am.
Yes po, Assalamualaikum, Sir President.
Assalamualaikum.
Magandang umaga po.
Assalamualaikum. Good morning.
So, Mister President, kasama ko po yung mga grade one students ng Mindanao State University Integrated Laboratory School. So, we are located in Marawi City. So, we are the only uh, uh, part of M S U that uh, that gives uh, basic education, that's uh, offer basic education in M S U, the M S U Integrated Laboratory School. Magandang umaga po, Sir President.
Good morning. Good morning.
Good.
And maraming salamat po sa uh, binigay nyo na free wifi.
Good.
Ngayon ng M S U I L E S, ini-enjoy po namin ngayon ang free wifi access.
Thank you po.
Very good. Thank you.
So,
Well done. Good morning, boys and girls.
morning.
May, may ano na kayo? May internet na kayo?
So, so yun, siyempre, nagsimula tayo north, Mister President.
What did you say?
Ngayon, di naman maiwanan Tawi-Tawi.
Ah.
So, Tawi-Tawi, uh, Nanil Elementary School po.
Assalamualaikum and good morning, Mister President.
Ate.
Kasama ko po yung mga grade six students namin.
Good morning. Assalamualaikum. Good morning to you and uh, to your to the boys and girls, your students. Good morning.
Okay, maraming salamat po sa free wifi na programa na binigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito sa mga guro at sa mga kabataan. Okay, walang iwanan.
Digital Bayanihan.
Kasi sa phone siya nagsasalita.
Use your phone.
Sa phone.
Maraming salamat po, Mister President.
Yay!
Good luck.
Yan po, Mister President.
Very good. Very, ano, sige.
So now they're enjoying faster internet because of your directive to connect everyone north to south.
Yeah.
And that's the northern spine na, Mister President.
Fantastic. All right.
That's it.
Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. At uh, gamitin nyo na mabuti yung uh, internet natin para na connected na tayo sa buong mundo. Hindi lamang sa Pilipinas, sa buong mundo. Good luck sa inyo lahat, boys and girls, mga teachers, mga guro. Maraming salamat po. Thank you po. Okay.
Alright. Ayan. Mapupuno, speaker, yung park ngayon. No? <laughs> Wifi yun.
Sigurado yan. Lalo gabi. Oo.
Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Ah, ah, ah. Sa bawat kalsada, sa bawat tahanan, tinig ng pagbabago, sama-samang aawitan. Pag-ibig at pag-asa, sa puso'y iukit. Bagong Pilipinas, ito'y ating itatayo, ipagpupunyagi. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Tayo'y muling babangon, tayo'y bagong bayan, tayo'y bagong Pilipinas. Tayo'y iisa, tayo'y iisa.
Kahalagahan una sa mga estudyante na yung walang pambili ng load, no, para sa makakonect ng wifi, lalo na yung sa mga research nila na ginagawa dahil ah, kadalasan sa paaralan eh ano na, social media or through wifi na, through internet na ang labanan sa ika nga, no. So para sa akin mahalaga talaga kasi sa ma- kung mayroon na tayo sa public wi- ah, public na wifi gagaya ng sa barangay, hindi kasi stable din. At least dito din malaking tulong, pupunta sila dito, magko-connect, at least makakapag-research, bawas na sa gastusin na ibibigay ng parents ng ano ng estudyante. Sana lang din, message ko lang din na gamitin natin sa magandang ano ba, purpose, hindi yung sa negative na side. Uh, let us always kanang put into our minds na itong ginagawa ng government is para makatulong sa mga taong wala talaga, no, hindi nakakapag-connect, walang access sa internet. At maraming salamat sa mga ganitong uh, initiative, no, na ginagawa ng pamahalaan. At talaga ulitin ko, marami at malaki talaga ang maitutulong, lalong-lalo na doon sa mga uh, sinabi ni ma'am kanina, sa mga remote areas na wala talaga, na hindi naaabot ng communication.
Kailangan natin ng ano ng wifi kasi para madali ang access sa bawat Pilipino. Kung may problema man sa P N P, sa fire, lahat na necessity ng barangay dapat magawa ng paraan tungo sa ating ano wifi. Maganda po yung hangarin ng ating uh, mahal na Presidente Bongbong Marcos. Maganda po yun sa bawat Pilipino. Kasi kailangan talaga ng ating libreng wifi kahit saan ka man magpunta, meron tayong access na bawat pangarap na magkaroon tayo ng makita man natin yung iba-ibang nation. Kahit nandito ka sa Pilipinas, parang nasa Singapore ka na, nasa Amerika ka na, Japan ka na. Lahat ng mga bagay na maganda, parang napuntahan mo na rin dahil sa tungo sa magandang wifi ni Bongbong Marcos na.
Naging essential po itong movement na ginawa po ng ating presidente upang magkaroon po ng mas easy access sa mga estudyante po, lalong-lalo na po dito sa Tacloban City. Uh, malaking tulong po ito and especially po matulungan sa kanilang pag-aaral, sa mga assignment nila, and mas magkakaroon po sila ng mas magandang way para makapag-ipon instead of Uh, of, of ano, spending their money through uh, uh, magpa-load sila, ganun, mas malaking tulong po. Maraming salamat po kay President Bongbong Marcos po and sa D I C T po na naipamalakad po ang ganitong project po, yung, yung public wifi po dito sa Tacloban City, and hopefully po mas lumuwag po itong project na ginawa ni, ni President Bongbong Marcos po, and naging malaking tulong din po hindi, hindi lang po sa mga students kundi sa amin pong taong, mga, mga taong nangangailangan po ng wifi. Kaya maraming salamat po.
Unang-una, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa aming minahal na presidente, Mister Bongbong Marcos po, dahil sa pagpapatupad ng free wifi po dito po sa ating Eastern Visayas, one of the tourist spots here in Eastern Visayas, the MacArthur, the MacArthur Memorial um, Park. Dito po may, may papasawala po natin yung kahalagahan ng ating um, um, tourist spot here in Eastern Visayas. Uh, maraming maraming salamat po sa ating presidente sa pagbibigay ng halaga o kahalagahan po dito sa ating Eastern Visayas or Region eight.
Ah, para po sa akin po, napakahalaga po na mayroon po tayong free wifi kasi ngayon po sa panahon ngayon, digital age na po kasi tayo. So kailangan po natin ng access sa internet, lalo na sa mga estudyante, sa mga kahit hindi estudyante, kahit yung mga normal na tao lang, yung mga nagwo-work na. Kasi sa ngayon, lahat ng mga information na natatagpuan na po natin sa internet. Kaya napaka-importante po na meron ng free wifi at lalo na po dito sa amin kasi hindi naman always meron kaming ganong malakas na ano reception sa signal ng internet. Kaya napakamahalaga po yun para sa amin na merong free wifi dito kasi nakaka-access kami sa internet. Lahat ng information, anumang kailangan namin, nakukuha po namin yon. Itong ano, Leyte MacArthur Park is very accessible siya sa lahat ng mga students na around dito sa area na to. So, it is very beneficial po talaga kasi kapag walang load yung mga estudyante, pupunta sila dito, makakapag-enjoy pa sila ng preskong hangin, ng magandang view while doing their homeworks as well. So very, very beneficial and it is very good for us na po talaga na merong free wifi po dito sa amin. Maraming salamat po sa inyong inisyatibo sa inklusibong pagbabago kung sa lahat, kung saan lahat ng mga mamamayan ay naisasali dito kasi itong ginagawa mo po, alam ko po hindi lang po magtatapos dito. Alam ko po nga mas papalaguin pa po ninyo ito para mas marami pa pong tao ang maka, matulungan po ninyo at maka, maka, maka-receive ng ganitong klaseng ano, tulong din mula sa inyo. Maraming salamat po, President.
Sa mahal nating Pangulo, salamat. Malaking tulong to sa amin na sa mga estudyante. Itong proyekto mo, sana mas marami pa ang magawa.
Damo nga salamat po, President Marcos, para han free wifi.
Damo nga salamat po, President Marcos, para han free wifi.